Ang digmaan sa Ukraine ay kilala ngayon dahil sa dami at uri ng combat drone na ginagamit. Sa simula ng digmaan, nangibabaw ang mga military drone tulad ng Shahid 136 ng Iran para sa Russia at Bayraktar TB2 ng Ukraine bilang mga hari ng himpapawid. Namayagpag ang mga drone sa mga malalayong operasyon kung saan hindi epektibo ang tradisyonal na interceptor-based na panlaban. Kalaunan, bilang pagtitipid, nagsimulang gamitin ang mga simpleng ngunit epektibong drone na nagsimula bilang mga laruan na pang-komersyo dahil sa kanilang mababang halaga at pagiging expendable. Mukhang malapit nang ipakilala ng Ukraine ang isa sa pinakamakabagong disenyo ng drone ngayon. Kilalanin ang Mongoose, ang jet-powered reusable interceptor drone ng Ukraine na may shotgun-style bala delivery system para paulit-ulit na pabagsakin ang kalabang mga drone. Ang Mongoose ay hindi lang basta isa pang sistema ng sandata, kundi isang ganap na pagbabago ng pananaw kung paano dapat gumana ang air defense sa panahon kung saan nabaligtad na ang ekonomiya ng pagharang. Pero para maintindihan kung bakit isang malaking tagumpay ang Mongoose, kailangan muna nating suriin ang matematika na kinakaharap ng mga traditional na air defense system laban sa mga modernong kumpol ng drone. Ang pangunahing issue sa pagdepensa laban sa drone attacks ng Russia ay ang malaking diferensya ng gastos sa pagitan ng problema at solusyon. Ang Patriot Interceptor para sa Patriot Advanced Capability, tatlo na nakuha ng Ukraine ay mahigit dolyar 3 milyon ang halaga, habang ang NASAM Air Intercept Missile, isa X variant ay lampas dolyar 1 milyon. Ang pagpapaputok ng NASAM para saluhin ang cruise missile na nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar bawat isa ay matipid sa gastos. Kahit sa pinakamalalang kaso, kapag kailangan mo ng dalawang interceptor, panalo ka pa rin pagdating sa presyo. Pero kung palalawakin mo yan sa isang totoong labanan na may kasamang dos-dosenang o daan-daang mga missile. Sa madaling salita, binabankrupt mo ang kalaban sa pamamagitan ng paggamit ng mas murang kagamitan para pabagsakin ang kanilang milyong dolyar na mga sandata. Samantala, tinatayang nagkakahalaga ang isang Shahid drone ng nasa pagitan ng dolyar 20,000 at dolyar 50,000 at malamang na isa na ang mas mababang halaga sa saklaw na iyon ang totoong presyo nito. Sa madaling salita, mas mahal ang karaniwang pananggalang kaysa sa sandatang kayang magpabagsak dito. Kaya naman, sa kasong ito, nagiging usapin ng simpleng matematika ang digmaan. Hanggat kaya mong gumamit ng mga epektibo at murang drone para sirain ang isang bagay na mas mahal ng maraming beses, panalo ka sa bandang huli. At yan mismo ang nagawa ng Rusya hanggang ngayon. Tinanggap nila na kakaunti lang ang resulta ng tradisyonal na digmaan. Tumaas ang paggamit ng Rusya ng Shahid drone mula 200 lingguhan hanggang mahigit 1,000 noong Marso 2025 bilang bahagi ng tuloy-tuloy na kampanyang pressure. Sa kanilang pinakamapaminsalang iisang pag-atake, binasag ng Rusya ang sarili nitong record sa mga aerial assault laban sa Ukraine ngayong tag-init na nagtapos sa pinakamalakas na pag-atake noong Hulyo 9 sa pagpapalipad ng 728 Shahid type na drone at mga plane. Pinilit ng bawat atake ang mga commander ng air defense ng Ukraine na gumastos ng milyon-milyong dolyar sa interceptor laban sa drone na nagkakahalaga lang ng ilang libong dolyar. Kung hindi, makikita nilang masira ang infrastruktura. Nalulugi ang tagapagtanggol sa bawat panalo sa laro. Pumasok ngayon ang Mongoose o Mangust na dinisenyo ng Technari Design Bureau mula Odessa bilang tugon sa ganitong ekonomikong digmaan. Ang Mongoose ay kayang magsagawa ng maraming misyon at ang multi-shot na sandata nito ay kaya ring tamaan ang maraming target sa bawat paglulunsad. Kaya mas kaunti ang kakailanganin. Ang nagpapabukod tangi sa drone na ito ay ang kakayahan nitong magamit muli at ang sandatang dala nito. Ang Mongoose, Ukrainian na pangalan ng Mongoose, ay multi-barrel shotgun na ginagamit pang pabagsak ng drone sa pagtama sa propulsion system nito. Sabi ni Technari, sapat na ito para pabagsakin ang Russian-Iranian unmanned aerial vehicle at hindi basta-basta ang pagpili ng sandata. Ang paggamit ng shotgun ay nagpapakita ng pag-unawa sa pisika ng kahinaan ng mga drone. Ang traditional na interceptor ay gumagamit ng kinetic impact o explosive fragmentation para sirain ang sasakyang panghimpapawid. Sumasabog ang sandata sa pira-pirasong bakal na malakas manira, kadalasang nagpapasabog ng katawan o supply ng gasolina. Pinagsama ng Mongoose ito sa paraang eksakto, pero pabigla-bigla ang dating. Pinapayagan ng bala ng shotgun na mapalawak nito ang saklaw ng pinsala at kaya't tumataas ang posibilidad ng matagumpay na pagharang kahit hindi na kailangan ng eksaktong pag-asinta. Ang mga Shahid drone, sa kabila ng masamang reputasyon, ay may mahahalagang kahinaan dahil maliit, mabagal, at mababa ang lipad. Mahirap silang makita sa radar. Pero kung ano ang nagpapahirap makita sa kanila ay siya ring dahilan kung bakit sila madaling tamaan. Nakalantad ang makina at walang proteksyon ang propeller nila. Kaya madaling bumagsak kahit kaunting sira lang dahil magaan ang gawa. Ang mga sandata ay nakatutok sirain ang pinakamahinang bahagi ng kalabang drone, tulad ng makina o propeller. Ang putok ng shotgun na halos walang epekto sa isang fighter jet ay kayang sirain ang propulsion system ng isang Shahid na magpapabagsak dito mula sa himpapawid. Sa konstruksyon, Ang Mongoose ay resulta ng mga engineering na kompromiso. Dahil sa jet engine, nakakabot ang Mongoose ng 200 milya bawat oras. Batay sa teknikal na espesifikasyon, sapat ito para makahabol sa latest na Shahid. Dahil may 8 milyang combat radius, mahusay ang Mongoose bilang huling depensa laban sa mga banta mula sa himpapawid. Mukhang simple ang mga numerong ito. Pero ito talaga ang akma para sa Shahid 136. Ang mga drone ay kayang lumipad ng hanggang 110 milya bawat oras at taas na 196 hanggang 13,000 talampakan. Ina-upgrade ng Russia ang kanilang Shahid drones na ngayon ay kayang lumipad sa 8,200 talampakan at 130 milya bawat oras. Kinumpirma ng depensa sa himpapawid ng Ukraine na regular na gamit ng Russia ang mga jet-powered na bersyon na kayang tumakbo ng 380 hanggang 400 kilometro bawat oras. At ang iba ay halos 480. Malaking hakbang ang high-speed drones, pero hindi pa sila sapat para baguhin ang balanse ng labanan mag-isa. Dahil dito, malinaw ang pilosopiya ng disenyo ng Mongoose. Sa halip na subukang tapatan ang pinakamataas na kakakayahan ng bawat posibleng banta, dinisenyo ito para higitan ang mga drone na talagang mahalaga. Ang mababagal at mass-produced na Shahid ang gamit ng Russia sa karamihan ng pag-aatake. Isa pang mahalagang inobasyon ang thermal guidance system. Gumawa ang Technari ng sariling guidance system para sa Mongoose na kayang tukuyin ang mababang thermal radiation ng mga Shahid. Ang tumang kasi ang kakayahang maghanap ng init na ito ay nagbibigay daan sa drone na subaybayan ang mga target kahit sa mga electronic warfare na kapaligiran, kung saan ang Global Positioning System jamming ay nagpapawalang bisa sa ibang mga guidance system. Sabi nila, gumagana ang visual identification hanggang 2,600 talampakan at auto-guidance system ay ina-activate sa dulo. Tinatayang 490, 656 na talampakan mula sa target. Pagkatapos noon, kusa nang nag-a-attack mode ang drone kahit walang utos mula sa operator. Ito pa lang ay magpapabisa na sa isang drone na tanggalin ang isang target. Higit pa rito ang ginawa ng mga developer dahil pinayagan nilang makabaril ang drone sa ibang mga drone nang hindi nasasaktan ang sarili nito sa proseso. Nakakaiba kumpara sa ginagawa ng mga traditional na interceptor hanggang ngayon. Ayon kay Technari, kayang sirain ng Mongoose ang 10 to 12 Shahid sa buhay nito. Matapos umatake, pwedeng manatili sa ere ang Mongoose para habulin ibang banta bago bumalik sa base para mag-refuel at reload. Hindi lang ito pagtitipid, kundi pati taktikal na pagbabago ng estratehiya. Isang lipad lang ng Mongoose, kaya nitong pigilan ang maraming banta sa isang misyon.
na hindi nagagawa ng kasalukuyang kamikaze interceptor. Ang reuse ng kagamitan ang pangunahing disenyo na posibleng makaapekto sa mga susunod na pagpapabuti. Ayon kay Hernadi Soldin, Chief Executive Officer ng Technari, karamihan sa kamikaze interceptor drone ay may bilis na 150 milya kada oras. Naiiwan na dahil nagsisimula ng gumamit ang mga Ruso ng mas malalakas na propeller at jet engine. Hindi lang bilis ang solusyon, kundi mga drone na kayang mag-adapt at magpatuloy lumaban. Mas kaakit-akit ito dahil sa produksyong ekonomiya. Ang taunang pangangailangan ng Ukraine para sa mga anti-Shahid na drone ay nasa 20,000 unit at wala pang kumpanyang kayang gumawa ng ganitong dami ng kinakailangang kagamitan sa maikling panahon. Ayon kay Saldin, ang paggawa ng 5,000 hanggang 7,000 reusable interceptor ay pwedeng palitan ang pangangailangan sa libu-libong disposable drone na ginagamit ngayon. Ipinapakita ng paghahambing ng Mongoose at traditional na missile defense tulad ng Patriot na magiging mahalaga para sa Ukraine ang reusability at mas mababang gastos sa hinaharap. Bagamat pareho silang kayang mag-intercept ng banta sa himpapawid, magkaiba ang kanilang estratehikong at ekonomikong balangkas. Ang mga Patriot system ay dinisenyo para sa mga sitwasyong may mataas na halaga at mataas na banta. Isa sila sa pinaka-advanced na air defense system sa mundo at nagbigay sa Ukraine ng mahalagang long-range na depensa laban sa malalaking misil. Kaya ng isang Patriot saluhin ang cruise missile, ballistic missile at eroplano. Malalaki ang mga sistemang ito at mas kakaunti kaysa sa mga tangke o drone. Bukod pa rito, mas mahal ang bawat isa sa mga sistemang pandigma na ito kaysa sa missile na ginagamit ng Patriot, kaya't makatwiran ang napakataas na gastos sa bawat paggamit nito. Sa harap ng mga drone swarm, nagiging kahinaan ang lakas ng Patriot. Una, ang mismong baterya ay binubuo ng maraming bahagi, mula sa radar hanggang sa launcher at transportasyon. Dahil dito, nangangailangan ang sistema ng maraming support crew para mapanatili itong gumagana, hindi pa kasama ang mga aktwal na operator ng sistema na nagpapalipad ng interceptor. Pangalawa, bagamat ang lumang PAC-2 ay may blast fragmentation warhead at ang bagong PAC-3 ay hit-to-kill kinetic interception, dinisenyo pa rin ang bawat interceptor para pabagsakin lang ang isang target. Hindi rin praktikal gamitin ang sandatang ito laban sa maliliit at murang drone o glide bomb ng Russia. Ang Mongoose ay may kakaibang pilosopiya sa pagpapatakbo ng tauhan, ngunit hindi pa nilalantad ang mga kinakailangan sa crew. Ang disenyo ng sistema ay nagpapakitang kayang patakbuhin ng maliit na grupo o isang tao, kaya mas madaling palawakin kaysa sa traditional na air defense system. Ipinapakita ng saklaw at coverage ang isa pang mahalagang pagkakaiba. Ang radar ng Patriot ay umaabot ng 90 milya habang ang combat radius ng Mongoose ay nasa 8 milya. Maaaring mukhang kahinaan ito, ngunit sumasalamin ito sa magkaibang taktikal na papel. Ang Patriot ay nagbibigay ng depensa sa malawak na lugar para sa mga estratehikong target, Habang ang Mongoose ay nagbibigay ng point defense, inangkop ito para sa particular na banta ng Shahid. Para maunawaan ang halaga ng inobasyon ng Mongoose, kailangan nating tingnan kung paano nagbago ang banta ng Shahid. Hindi tumitigil ang mga inhinyerong Ruso at ang kanilang mga pagbabago sa disenyo ng Iran ay nagdulot ng mas mahirap na target. Ang unang Shahid ay mababa at mabagal lumipad, kaya madali silang target ng mobile teams ng Ukraine. Gamit ang mga machine gun, itinulak ng mga Ruso ang hangganan ng bilis at taas ng mga makinang Irani. Kaya naging mas mabilis at mas madaling imaniobra ang mga ito. Kailangan ng dedikadong sandata gamit ang software at pagsubaybay. Mahalaga ang electronic warfare sa pagligtas ng mga lungsod ng Ukraine. Nililinlang ng operator ang Global Positioning System, kaya napupunta ang mga Shahid sa bukirin imbes sa tirahan. Ang mga makabagong Shahid ay may mas matitibay na navigation system na gumagamit ng maraming channel na pinagmumulan, kaya nangangailangan ng mas maraming patong-patong na depensa na hindi naman talaga umiiral sa buong linya ng harapan. Mas nakakabahala ang paggamit ng panlilinlang. Tinukoy ng Institute for the Study of War si Gebera bilang isa sa mga bagong panlinlang. Mga drone na sa unang tingin ay mukhang Shahid, pero sa totoo lang ay wala namang panganib. Ang totoong drone ay maaaring kasing presyo lang ng first-person view drones para sa maikling distansya, kadalasan ilang libong dolyar lang. Dahil kamukha nila ang totoong bagay mula sa malayo, napilitan ang mga puwersang Ukranyano na ituring silang totoo at gumawa ng kontrahakbang. Dahil dito, nagkakaroon ng pagkakataon ang Russia na pahirapan ang mga depensibong sistema ng Ukraine gamit ang mas maraming drone, kahit na hindi naman talaga sila makakagawa ng malaking pinsala. Nagsasagawa rin ang Russia ng mga eksperimento sa mga bagong bersyon ng Shahid. Ang Shahid 238 o Garan 3 sa Russia ay isang turbojet na loitering munition. Isang Russian Major General ang nagsabi sa isang panayam sa ahensyang Russian na Sputnik na ang Shahid 238 ay magiging bagong bersyon ng Garan 2. Kaya nitong umabot ng 500 milya bawat oras habang sumisid. Kaya ang Mongoose na 200 milya bawat oras lang ay nalalagay sa alanganin laban sa mga bagong banta. Bagamat hindi nito matutumbasan ang bilis ng pagsisid ng mga jet-powered na bersyon, kaya nitong salubungin ang cruise speed ng karamihan sa kasalukuyang mga modelo ng Shahid. Mahalagang bahagi ito ng mga susunod na depensa ng Ukraine. Para sa jet-powered na drone, pwedeng gumawa ng jet-powered interceptor drone bilang solusyon. Sa kabila ng potensyal, may mahahalagang hamon pa ring hinaharap ang Mongoose sa paglipat mula prototype tungong produksyon. Sabi ni Soldin, matatapos ng Technari ang unang Mongoose Interceptor Squadron sa mid-2026.
at 25 at ihahanda na ang mock-up para sa brigada ng air defense ng Ukraine. Kailangan ng mas maraming unit militar dahil lumala at dumalas ang mga pag-atake ng Russia mula 2024. Ngunit ang paglipat mula sa mga prototype patungo sa malawakang produksyon ay nangangailangan ng kapasidad sa industriya na nahihirapan mapanatili ng Ukraine sa gitna ng digmaan. Ayon sa Defender Media, nakakuha na ng pamumuhunan si Technari para sa karagdagang pag-unlad at pagpapalawak ng Mongoose. Gayunpaman, napakalaki ng hamon. Ang Russia ay gumagawa ng mahigit 5,000 long-range na drone bawat buwan na halos nahahati sa pagitan ng mga Shahid type na strike drone at mga decoy na modelo. Kailangan ng Ukraine ng kapasidad sa produksyon na kayang tapatan o higitan ang output na ito gamit ang mga reusable na plataporma. Hindi rin dapat maliitin ang hamon sa pagsasanay. Mas madaling gamitin ang Mongoose kaysa Patriot. Pero kailangan pa rin ng bihasang operator. Hindi tulad ng mga kamikaze drone na nangangailangan lamang ng kaunting pagsasanay. Ang mga reusable na plataporma ay nangangailangan ng pamumuhunan sa mga tauhan na kayang gamitin ng husto ang potensyal ng sistema. May limitasyon sa technical na espesipikasyon ng sistema, gaya ng mababang engagement range na 8 milya. Bagamat sapat sa point defense, nililimitahan nito ang kakayahan ng sistema na mag-cover ng mas malaking lugar. Ibig sabihin, kailangan ng Ukraine na ikalat ang mga drone sa harap ng linya na mas nagpapataas ng pressure sa bawat isa. Dapat mag-overlap ng maayos ang coverage area ng drone, hindi lang isa, kundi dos-dosenang drone ang sabay-sabay pinapalipad ng Russia sa isang target. Habang kayang sirain ng Mongoose ang maraming drone sa isang labanan, ligtas na ipagpalagay na hindi niya ito kayang gawin ng sabay-sabay. Epektibo lang ang shotgun system kapag ginagamit sa malapit o dikit na distansya. Ibig sabihin, kailangan sundan at liparin ng drone ang bawat drone na kinakaharap nito. Kahit marami ang Shahid, kaunti lang ang kayang talunin ng Mongoose. Ang mga limitasyon sa bilis ay maaari ring maging isang alalahanin kung patuloy na pinapabuti ng Russia ang disenyo ng jet propulsion o kung mapapababa nila ang gastos nito para maging karapat-dapat sa malawakang produksyon. Kailangan din ng mas malaki at malakas na makina ang Mongoose para makahabol. Maaaring kailanganin nitong baguhin ang disenyo upang umangkop sa mas mataas na pangangailangan ng makina, tulad ng pag-inom ng gasolina. Sa paggawa ng bagong bersyon ng drone, gumagamit din ang Mongoose ng thermal guidance na may sariling mga issue. Una, ang traditional na Shahid drone ay kaunti lang ang inilalabas nito, kaya malamang eksakto at mahal ang mga sensor. Pangalawa, Ang thermal imaging ay maaaring maapektuhan ng masamang panahon dahil mababa na ang engagement range. Kung hindi mo pa rin matukoy ang target hanggat hindi ito mas lalapit, maaaring tuluyang magmintis ang drone. Lahat ng sistemang ito ay pwedeng pagandahin pa. At kulang pa ang alam natin tungkol sa drone ngayon. Kaya normal lang na itinatago ng Ukraine ang ilang impormasyon. Hindi natin alam kung anong yugto na ang drone at ilang beses na itong in-upgrade. Isa sa direksyon ng pag-unlad ay ang pag-uugnay ng iba't ibang SAC at iba't ibang Mongoose platform para makabuo ng magkakaugnay na kakayahan sa pagharang. Gaya ng ginawa ng Ukraine na pagbuo ng mga sopistikadong taktika ng drone swarm, maaaring gamitin ang mga defensive drone swarm para malampasan at mapigil ang mga umaataking formasyon sa pamamagitan ng mas maraming bilang at mas mahusay na koordinasyon. Kung titingnan ang pangmatagalang potensyal nito, ang Mongoose ay kumakatawan sa higit pa sa isang karaniwang sistema ng sandata. Ito ay sumasalamin sa isang fundamental na naibang paraan ng air defense na maaaring makaapekto sa pananaw ng militar, hindi lang sa loob ng Ukraine, kundi pati na rin sa labas ng mga hangganan nito. Traditional, naniniwala ang air defense na bawat banta ay sulit sagutin gamit ang mahal na interceptor. Epektibo ito noon kapag kakaunti lang ang mga sopistikadong misil na hinaharap, ngunit hindi na ito gumagana kapag kaharap na ang dagsa ng murang mga drone. Iminumungkahi ng Mongoose ang ibang modelo, mga reusable at abot kayang plataporma na maaaring manalo sa tiyaga at pagpapatuloy, hindi lang sa pagiging mas mahusay sa bawat laban. May epekto ang pilosopiyang ito sa pagtugon ng ibang bansa sa mga katulad na banta. Ayon sa dating deputy head ng General Staff ng militar ng Ukraine, kailangan ng Ukraine ng 25 Patriot Systems para protektahan ang mga pangunahing lungsod. Kahit may unlimited na Patriot Systems, di pa rin kaya ng ekonomikong modelo laban sa malalaking grupo ng drone. Ang Mongoose ay nagmula sa parehong kultura ng inobasyon na nagbunga ng kahanga-hangang kakayahan ng Ukraine sa paggamit ng mga drone sa buong panahon ng digmaan. Mula sa mga garage na ginagawang tank killer ang consumer quadcopter hanggang sa artificial intelligence, guided na swarm attacks, laging nakakahanap ang Ukraine ng paraan para magawa ang mas marami gamit ang kaunti. Ito ay dulot ng matinding pangangailangan, ngunit ipinapakita rin nito na maaaring naging masyadong mabagal na ang tradisyonal na proseso ng pagbili ng kagamitan ng militar para sa makabagong pamantayan, kung saan ang mga bagong pag-unlad sa panahon ng digmaan ay nangyayari sa loob lamang ng mga linggo at hindi taon. Dahil dito, maaaring maimpluwensyahan din ng drone system ang ibang mga bansa sa kung paano nila tinitingnan ang kanilang mga pamumuhunan sa depensa. Kapag inalok ng maraming Patriot batteries, ito na ang pinakamarami na ibebenta ng United States sa isang bansa sa isang beses. Dahil mas madaling gamitin ang libu-libong maliliit na drone system, mas pipiliin ito ng karamihan. Dagdag pa, dahil mas mura ang mga drone, mas nagiging parang palit bago sila sa isang banda. Kung may sapat na kapasidad, pwedeng umorder agad ng mga drone ang mga bansa at makuha ito kapag kailangan dahil maliit lang ang sukat at teknolohikal na kailangan ng sistema. Sa halip na magkaroon ng isa o dalawang mamahaling sistema na nauuwi lang sa pagpaparada. Habang ang Mongoose ay lumilipat mula prototype papuntang production, Ilang mahahalagang tanong ang magtatakda ng tunay nitong epekto. Ang una ay ang kapasidad sa produksyon. Matapos ang matagumpay na combat trials, inanunsyo ng Technari ang planong palakihin ang produksyon gamit ang partner na dalubhasa sa paggawa ng unmanned aerial vehicle. Hindi pa inilalantad sa publiko ang mga kasunduan. Lalong mahalaga ang tanong sa scalability dahil sa patuloy na nagbabagong banta, patuloy na pinapataas ng Rusya ang dami at kasopistikaduhan ng kanilang mga pag-atake gamit ang drone. Kaya, napipilitan ang mga sistemang pananggol na patuloy na mag-improve upang mapanatili ang bisa nito. Pinakamahalagang tanong sa Mongoose ay kung kaya nitong pabagsakin ang maraming banta sa labanan. Kung mapapatunayan sa totoong buhay ang kakayahan ng drone, maaari itong maging pangunahing anti-air system sa mundo. Ngunit tanging panahon lamang ang makapagsasabi kung ang Predator na ito, na may shotgun at jet engine, ay tunay na makokontrol ang mga swarm ng drone na nagdulot ng takot sa kalangitan ng Ukraine. Ang alam lang natin ay dumating ito sa tamang panahon. Salamat sa panonood. Kung gusto mong makita ang isa pang drone development mula Ukraine, panoorin ang video na ito. Para laging updated sa geopolitics, mag-subscribe sa The Military Show para sa daily videos.